Hello mga bossing, ganito kadami ang labahan ko ngayon. Ayan oh, dami. Dami mga boss. Pero bago pala ang lahat mga bossing, puntahan ulit natin yung ilalim doon sa imburnal. Puntahan ko muna ulit. Kasi pag wala akong makuha na haluan doon, ito yung ulam ko. Ang ulam ko ay ginamos at saka tuyo. Puntahan ko muna mga boss. Mag-video tayo, baka makahuli tayo ng dalag doon. Priprituhin ko. So yan mga boss, ito pala yung gulong na binigay nila. So ito, pang-abante ko doon sa motor ko. Ito naman, ito yung binigay ni Gonggong, ni Dave na taga Magsaysay mga boss. May kasama pa interior mga bossing oh. Ipang ano ko dyan, ipang atras ko kasi since na maliit yung abante, ito yung ibang atras ko maliit din. So pwede na to mga boss. Tsaka ito makakatakbo na to. Gulong lang ang problema nito. Puntahan natin mga boss yung pinuntahan ko gapon na nakakuha ako ng dalag para may maulam ako. Eh, nakakasawa din ng talong eh. Dami ng talong oh. Dami na. Dami na naman. Oh. Dami na naman bunga. Ang dami na naman mga boss ng bunga ng talong ko. Pero pag wala talagang iba, dito ako babagsak ngayon. Talong. Tsaka ginamos. So, mamayang hapon magsabaw ako. Punta ako doon mga bossing. Titingnan natin kung makakuha tayo. O, sili oh. Daming sili oh. May nanghihingi pala na taga Handurumog mga boss. Bibigyan ko ng sili. Malalaglag lang yan eh. Tsaka bigyan ko rin siya ng pangtanim. Ang daming sili din dito na sinasidling ko. Puntahan natin mga bossing. Samahan niyo ako mga boss. Baka makakuha tayo. Diyan lang yan oh. Kasi kagabi mayroon na namang agos. Malakas na naman yung agos ng tubig. Baka may umakyat na naman. Content-content tayo ngayong araw na to. Pero pag wala talaga, makabakante ako pagkatapos kong maglaba mamaya. Magpapaalam ako doon mga busing na mamingwit doon sa kanila. Doon sa kanilang parang fish pan. Parang na fish pan to doon. Itong tubig na to doon yan naagos sa bahay nila. Magpapaalam tayo doon na mamingwit. May pingwit ako dyan isa. So ito, magbabaka sakali na naman tayo mga boss na makakuha. Agoy, ano ba yan? Parang wala ah. Dapat may... Parang wala mga boss. Wala akong nakita eh.
Dapat kasi may ano to eh. Okay. <laughs> Wala, ginamos, bagsak, ginamos. Wala oh. Ay, ginamos lang. Wala na tayong nakita mga bossing. Wala. So, ginamos. No choice. Dapat malalim kasi yan. Ayan, lagyan natin ng bato harang mga boss para malalim. Sinaw man, sinaw. <laughs> Matay dito mga bossing, baka may haluan pa dito. Ah. Palaka na lang. Ini oh, isang nani haluan ba? <laughs> Sinaw mga boss. <laughs> Mapunta talaga ako ngayon sa ginamos at saka talong. So may ano naman mga bossing, may ginamos at saka tuyo. Magprito na lang ako ng tuyo mga bossing. Lalagyan natin ng suka. Tapos maglaga ako ng talong. Eh, pwede rin prituhon yung talong. Marami akong mantika. Hindi kaya pichay. Mamaya lang hapon siguro pichay. Masarap yung pichay ah.
Pichay at saka sardinas. Pichay at saka sardinas. May sardinas ako dyan. So magpichay ako. Tsaka sardinas mga bossing. Thank you for watching. <laughs> Bigo, bigo. Upload ko lang to mga boss kasi marami talaga akong labahan. Yan oh. Dami. Dito lang ako magkukusot sa ilalim, sa ano, sa bahay namin. Pichay na lang. Ito, tuyo. <laughs> Tsaka ginamos. So magpichay na lang ako. So may sinaing na ako mga bossing. May sinaing na ako dyan.